Paano mag-add ng beneficiary kung ang klase ng padala mo ay cash pickup? Umpisahan na natin. Sa homepage ng STC Bank account mo, itap mo yung transfer. Lilitaw dito lahat ng klase ng padala na pwedeng gawin gamit ang STC Bank. Ang pipiliin natin dito is yung international transfer. Lilitaw dito lahat ng mga activated mo ng beneficiary. Pero kung wala pang na-add na beneficiary, itap mo yung add new recipient. Okay, so ito na yung form. Kung sino yung papadala natin sa Pinas, yun yung ilalagay natin dito. Pagdating sa full name, kung ano yung nakasulat sa valid ID na ipepresent niya doon sa remittance center sa Pinas, mas maganda, yun yung ilagay natin dito. Iwasan natin magkamali sa spelling dahil minsan yung remittance center sa Pinas is once na magkamali ka sa spelling, magre-request siya na ipatama muna dun sa nagpadala. So para maiwasan natin yung ganong aberya, siguraduhin natin na kung ano man yung information na ilalagay natin dito, eh siguraduhin na natin na tama lahat. Next naman is yung relationship. Ano yung relasyon mo dun sa papadalan mo? Okay? Kung sarili mo yung papadalan mo, ang pipiliin mo dyan is personal. Kung kapamilya mo sa Pinas, ay ilalagay natin dyan is yung relatives or friends. Pagdating sa country, saan ba pipick upin yung perang padala mo? Sa Pinas ba? O kung may iba pang bansa, yun yung pipiliin natin, kahit na Pinoy siya. Ito na yung itsura pag na-fill out na natin yung full name, relationship mo dun sa papadalan mo, tapos yung bansa kung saan pipick upin yung pera. Tapos, ang pipiliin natin kasi dito is yung Western Union Cash Pickup. Tapos, ang preferred currency, I recommend na Philippine peso na lang yung kunin mo, imbis na US dollars. May karagdagan tanong na lang dito kung ano yung nationality ng papadalan mo sa Pinas. Kung alam mo, itap mo yung yes, tapos piliin mo na yung nationality niya. Kung Pinoy naman yung papadalan mo, piliin mo yung Philippines. Tinatanong din dito kung ano yung edad nung papadalan mo sa Pinas. Kung alam mo, ilagay mo na lang dito yung edad din. May papasok na lang na OTP, so ilagay mo na lang dyan. Ayan, tapos na natin i-fill out yung form para sa cash pickup. Ngayon is may matatanggap na lang tayong tawag from STC Bank, sagutin na lang natin yon. Pagkasagot mo sa tawag ng STC Bank, mas maganda itap mo na yung keyboard. Tapos iset mo na ng loudspeaker para marinig mo yung sinasabi ng STC Bank prompt. Pakinggan mo lang yung sinasabi ng STC Bank prompt, yung unang number na sasabihin niya is yun yung pipindutin natin. Ang example natin dito is 5. Once na napindot mo yung tamang number para ma-activate yung beneficiary, kusa nang bababa yung tawag na to, tapos pwede na natin padalan yung beneficiary na dinagdag natin dito sa STC Bank.
Pagbalik natin dito sa international transfer ng STC Bank App, makikita natin yung listahan ng activated beneficiary. Kung pumasok dito at kung makita mo na approved na yung nakalagay dyan, ibig sabihin naging tama yung pag-activate mo ng beneficiary. Tapos, pwede mo nang itap yung transfer money para padalan mo na yung beneficiary mo na to. Mas maganda, i-double check mo na lang din muna sa beneficiary details at siguraduhin na tama yung information na nilagay mo tungkol dun sa papadalan mo.